Ah, napakatumal dito ngayon ng pasahero. Parang wala na ditong ano ah.
Gabi na eh. Anong oras na baga naman?
Ang gina, pasada ngayon. Walang wala na ata dito mga sasaidan.
Baka may isa pa dyan. Last bunot yun ay.
Yung pang gasolina eh, wala. Yun, yun.
Saan?
Pero isa wow. Ito. Pasada ngayon, walang wala.
Okay, may tricycle ba? Ay, kanino tricycle po yan?
Ano po, ate?
Ay, salamat. Maigit may tricycle pa. Ay, manong, maigi pa ako itakbo mo sa may tapat ng 7-Eleven at gabi na laang din na.
Ngayon lang po.
Ay, ngayon na. Taga madali nga ako ay.
Ayan na po.
Ito na, ate.
Sarado na.
Ay, hindi ko na maano, ate, yan. Ay, dito na po.
Ay, magkano naman, manong?
Ay, 300 po. 300.
Ang laki naman, oo.
Ay, special po yun. Hindi naman sinabi na ano ay.
Ang lapit-lapit naman ay.
Hindi naman sinabi na masaya kayo ng trike. Sabi niyo basta itakbo na lang. Ay, 300 po.
Wala akong pirang dala.
Ay, magkano po pera niyo dyan?
Ano pa, 100 ito, oh.
Ay, dagdagan niyo yan.
Ano ba kaya? Ay, ayan lang ang dala ko. Ito, tuloy pa na ako. Sarado pa. Mamamasahe pa ako uwi.
Ayan na, hindi ko na po magagawa. Ibalik kayo doon.
Kung may hahatid mo uli ako doon, ay di. Adagdagan ko yan.
Ay, hindi na, hindi ko na kaya. Ang bayawan ko.
Paano ba ito, ah? Sarado
Wala, dyan na po kayo. Ah, hindi ko na kaya. Punta na bayawan ko.
Sige, ah. Gabi pa naman, maglalakad ako. Oh, manong. Pala may dito lang din ang punta mo eh. Magi pa ako itinakbo na lang eh.
Hindi na kaya. Kaya nagutom na ako dito.
Ano?
Oo. Dapat ako mapapabalik doon. Hindi pa kami na malayay sa daan.
Diyan lang ako galing, oh.
Han?
Diyan lang.
Ano bang kunat mo? Nagutom na nga ako. Nagkain ako ng pares din yun.
Ay na, ubusin na yung pagkain mo.
Tama na yun. Yung pala, dito lang ang punta mo ngayon.